Sina nga mga kabubog, ano, at mm, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ah, bawal ang mahinang nilalang sa negosyong ito, ano. Kung bakit mga kabubog, ah, share ko lang sa inyo ang aking mga karanasan, ano, kung bakit nasabi ko na bawal ang mahinang nilalang sa negosyong ito, ano. Ngayon, nagkakarga ako ng bubog, ano, mag-isa lang ako. Siguro kakarga ako ng mga two thousand five hundred kilo, ano, mag-isa lang ako. Kasi kung bakit nasabi ko mga kabubog na bawal ang mahinang nilalang sa negosyong ito, dahil marami na akong kuan, ano, marami na akong naging tauhan dito, ano. Ah, isa na diyan, ah, may naging tauhan ako dating construction boy. At na ang sabi niya ay malakas daw siya, ano, at sanay daw siya sa hirap, ano. At dahil nga construction boy, eh talaga namang mahirap pagka sa construction, ano. Subalit nung pumasok dito sa atin ay isang linggo pa lang ay nilagnat na, ano, at uh, isang linggo pa lang ay umayaw na, ano. So yun ang isa sa kwento ng mga nagiging tauhan natin dito, ano. Meron naman na pumasok sa atin dito, uh, mangangalakal daw siya at mm, kabisado daw niya ang kalakal, ano. Subalit mm, maghapon lang, isang araw lang ay nangayaw na. Meron naman nakadalawang araw, ganyan, nakatatlong araw, nangayaw na, ano. Marami, marami tayong naging tauhan dito. Meron dito na uh, sanay daw sa tubigan, ano. Sanay daw sa pagbubuhat ng palay. Mahaba ang pinagbubuhatan ng palay, malayo ang pinaglalakaran, nagtrabaho pa raw sa bigasan, ano. Subalit mm, hindi rin nagtagal dito sa atin, ano, nakailang buwan lang at hindi raw kaya ang trabaho. Nung nakaraan, eh, pinababalik natin dahil nagpaalam naman ng maayos, eh sabi niya hindi daw niya kaya ang trabaho, ano. So nung una, ah, magaling, ano, magaling, nagsasabi na malakas, ano, subalit hindi kinayang trabaho, ano, umayaw din. Meron naman dito na naging tauhan tayo, ano, ah, matagal daw siyang nagpahinante, pamilyar daw sa kanya ang kalakal. Ah, tinanggap natin, nag-apply sa atin, subalit nakailang buwan lang din, ano, nangayaw din, ano, hindi, hindi niya rin kinaya, ano. Kasi nga mga kabubog, ah, malawak ang mundo ng scrap, ano, malawak. Ah, ito ay hindi pwede dito yung mga mahihina ang utak, ano. Ah, nakakahiya mang kunin, wag naman kayong magagalit, ay hindi pwede dito ang bobo, ano, kasi napakalawak ng mundo ng scrap. Dahil ang mga matututunan mo dito ay hindi mo matututunan sa eskwelahan, ano. Dito sa mga negosyo, lahat naman ng negosyo ay napakahirap, ano, napakahirap na Trabahuhin o gawin. Pero itong negosyong ito ay isa sa pinakamalawak ang mundo, ano. Isa sa, isa sa may pinakamaraming trial and error. Ano? Yun ngang nagtatrabaho ka na dito mismo, ako na mismo ang nagtuturo sa'yo. Hindi mo pa matututunan, lalo na kung mga manonood ka lang ng video, ano. 'Di ba? Lalong hindi mo basta makukuha, ano. Pero malaking bagay kung iniintindi mo, ano. Kung nasa puso mo talaga, desidido ka, ay makukuha at makukuha mo. Kasi ako nga, sabi ko nga sa inyo, sa dami na ng aking mga pinagdaanan trabaho, batak na batak na ang katawan ko. Bago pa ako napapunta dito sa Laguna ay sabi nga, magtatabas tayo ng tubo, magkakarga tayo ng tubo. Dati tayong nag-uuling, nag, uh, nangunguha ng kahoy, ano, nagpapasaan ng saging sa bundok. At mm, kung ilang taon din tayo nagtinda ng ice cream, pasampasa natin yon. At mm, nag-construction din tayo, naging helper mekaniko din. At higit sa lahat, ah, dalawampung taon tayong magbubute, ano. At mm, dalawang taon tayong nagtrabaho sa junkshop, kaya pamilyar na pamilyar sa atin ang ganitong trabaho, ano. Ito nga, ilang buwan na akong walang walang pahinante, ano. Kinakaya ko rin, ano. Kinakaya ko pa rin, no. At mm, tuloy lang ang operasyon. Ang ginagawa ko na lang pagka talagang hindi ko kaya, ini-extra ko yung mga kapatid ko, yung bayaw ko, nagpapatulong ako. Pero madalas ako lang mag-isa. Nakikita nyo naman sa mga vlog ko, ano. Tulad ngayon, kakarga ko ng bubog, ano. Minsan kasama kong misis ko, ang anak ko. Minsan mahalaga lang may kasama, pero yung mga trabaho akin talaga lahat, no. So dadating ang panahon, ili-leverage ko rin to, ano. Hindi pa lang sa ngayon, ano. Kasi sa ngayon inaaral ko pa rin mabuti kung ano ba talagang maganda, kasi lahat sinubukan na natin, no. Meron tayong sinubukan natin sa pasweldo, baka naliliitan lang sila sa pasweldo, ano, from four hundred, from three fifty, ginawa natin four hundred, ginawa natin five hundred, hanggang sa ginawa na natin six hundred, may seven hundred pa rin nga tayo. Ha, sa buyon ha, sa boy, sa pahinante, pero hindi pa rin tumagal. So lahat sinusubukan natin. Meron nga dito nag-apply, ah, limang junkshop na raw ang napasukan niya. Ano, limang junkshop na. So naniwala tayo dahil siyempre limang junkshop na, may karanasan na mismo sa junkshop. Ano? So tinanggap natin dito, pero hindi pa rin tumagal. Na maalam pa rin, ano, hindi pa rin kinaya ang trabaho. So nagtataka naman ako sa kanila. Bakit hindi nila kinakaya? Eh ako nga kinakaya ko eh. Ano? So sabi nga tayo, medyo may edad na rin, marami nang nararamdaman, ano, sila naman medyo bata-bata pa, ano. Siguro ganun lang talaga pag nasa puso mo ginagawa mo, ano, hindi ka basta mapapaayaw, ano. So kaya kung ako sa inyo, nagpaplano kayong mag-junk shop, eh ang masasabi ko lang sa inyo, handa ba kayong mapuyat, magutom, mahirapan ng husto, madumihan? Lahat ng challenge pagdadaanan nyo, ano, mga kabubo.
Pinakamahirap gayahin na negosyo. Pinakamadaling gayahin pero pinakamahirap makasurvive. Sabi ko nga doon sa isang vlog ko, ano. Napakalawak ng mundo, napakaraming pasikot-sikot, napakaraming trial and error na pagdadaanan mo, ano. Ako hanggang ngayon, aral pa rin ang aral, ano. Talagang kailangan aralin para magtagumpay, ano. Pero sa ngayon, may advantage na tayo dahil tayo wala nang ginawa kundi mag-deliver ng mag-deliver, ano. Kasi may mga tagapamili tayo. Yung aking pinaka-receiver dito, babae, yung aking hipag, siya na rin ang sekretary ko. Gina- ang ginawa ko, binigyan ko siya ng porsyento sa bute para hindi na ako humawak ng bute. Per sako. Binigyan ko siya ng porsyento sa mga plastic, kada magpapahakot, may porsyento siya. Binigyan ko siya ng porsyento sa mga baklasin. Tulad ngayon, may nag-deliver ng baklasin sa atin, ano, isang isang elf na baklasin, no. Dineliver. So hati kami sa makuhang tanso, makuhang aluminum. So binigyan natin siya ng opportunity, ano, bukod sa kanyang sweldo, ano, para lalong magsipag, lalong magsikap. So tayo, ah, wala tayong gagawin kundi mag-deliver na lang ng mag-deliver, ano. So yun lang, ano, kung may comment kayo, ano, ah, mag-comment kayo. Kung may tanong kayo, magtanong kayo, huwag kayong ano. Alam nyo, may nagme-message sa akin, handa silang magbayad, handa silang gumastos para lang matuto. Pero sabi ko, hindi ho ako nagpapabayad. Mag-chat lang ho kayo, pag may oras ako sasagutin ko, ano, mag-comment lang kayo, ano. Yun ho ang kuwan natin, ah, kuwan. Hindi hindi may expired ang mga vlog ni Kabubog, ano. So dun sa sumusuporta sa akin, may nag-comment nga, ah, lagi daw niya akong sinusubaybayan, hanga daw siya sa aking tatag, sa pagtataguyod ng aking negosyo. Maraming maraming salamat dahil may nakakapansin sa atin, may nakaka-appreciate, ano. Maraming salamat sa inyo. So mag-subscribe lang sa aking Facebook, ang aking Facebook, Elmer Gacute Mirano Senior. Ah, pwede niyo rin akong i-follow doon. So support lang po, ano, ah, huwag mag-skip ng ads, ano, sa YouTube. So maraming salamat. Ito ang lingkod nyo, si L L, ang inyong kabubog.